Magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. So ngayon po mga idol, umuwi ako ng maaga mga idol kasi mahina ang pasada ko ngayon mga idol. O may nagpa-shoutout sa akin mga idol, i-shoutout natin. Pa-shoutout kay Tonlum'z T V, Alicia Bohol. Maraming maraming salamat sa pagpa-shoutout mo sa akin idol. I hope nasa mabuti kang kalagayan dyan at palagi kang mag-ingat sa trabaho mo idol. At saan ka man magpunta, saan yung mga biyahe mo, palagi kang mag-ingat at huwag kalimutan magdasal sa itaas idol. God bless po sa iyo idol. Maraming maraming salamat po sa pagpa-shoutout mo sa akin. God bless po sa iyo idol. Pasensya na idol, medyo natagalan yung pag-shoutout ko sa iyo idol kasi busy-busy ako sa pasada ng tricycle ko idol. Pasensya na po talaga idol, medyo matagal talaga ang pag-shoutout ko sa iyo kasi busy-busy talaga ako sa trabaho ko, napasada ako ng tricycle. O God bless po sa iyo idol ha. Bye bye. Salamat sa pagpa-shoutout mo sa akin. Bye bye.